Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito yung ulo ng Hardiflex screw mga boss. Nya ang lagay nating masilya, nansag. Din ito naman ng rivets, nansag din ang lagay ng masilya. Ang tama mga boss, kailangan nansag ang ilagay natin. Kaysa skim coat ang ilagay mo, mga 1 week mga boss, lulutang ng iyong kalawang. Ito mga boss, nilagyan natin nansag. Ito yung kumbaga hindi siya lulutang yung kalawang. Pagkatapos mga boss, lihaan mo yung nansag, then masilyaan mo ng skim coat. Nga ang diskarte sa pagmasilya ng skim coat pala mga boss, kailangan yung sa screw, kailangan malapad mga isang dangkal o higit pa. Ito mga boss, nakikita nyo, para ang bukol ng ulo ng Hardiflex screw hindi halata kung malapad yung masilya mo. Kasi kaysa maliit lang yung masilya mo, nandyan lang sa gilid ng ulo ng Hardiflex, sigurado siyang halata siya kung pag magpinis ka na. Kailangan malapad yung dugtong din mga boss sa Hardiflex, kailangan meron epoxy, tapos merong gap din, kailangan malapad din yung dugtong at yung masilya. Ito lang yung diskarte mga boss kung gusto kang hindi makikita yung diferensya sa Hardiflex screw. Then ang diskarte pala sa pag skim coat mga boss sa wuling, kailangan isang direksyon lang. Kung sa first coating mo vertical, vertical lahat. Tapos sa second coating, horizontal naman. Kung sa third coating, balik ka naman sa vertical. Nya ito mga boss, ito na yung second coating, naka-horizontal yung first coating niya. Tapos ito yung second coating pa vertical. Ito lang yung diskarte mga boss, hindi yung san-saan lang kayo direksyon sa pagpahid ng skim coat. Mali yan mga boss, kailangan isang direksyon na para makita mo ang lubak-lubak sa pagmasilya. Ito mga boss, hanggang second coating ra to dahil painsan ito yung plastering ng wuling. Hindi kagaya ng mga malaki-laking bus, yung mga buhangin nga ang lalim ng lubak-lubak. Yung painsan, hindi ito malalim yung lubak-lubak. Din ang diskarte sa pagliha mga boss, katulad dito mga boss, kailangan unahin mong gilid tapos sa gitna. Sa pagtingin mo nga mayroong bubukol sa tunga, lihaan mo ng maigi, parang dayon hawakan mo, katulad ng ginagawa natin mga boss. Pag meron pang bukol, liha na naman para hindi halata mga boss yung Yung Hardiflex screw. Din ito mga boss, tapos na po tayo mag-primer, hindi lang natin pinakita. Ito mga boss, makikita nyo mga boss, wala itong bukol-bukol. Makikita nyo, ito na yung kulay niya mga boss. Kumbaga ito yung final nga color. Light gray ang ating pinili dahil yung design ng tiles light gray. Nya CR ito, kailangan ni light gray natin kasi ang kulay ng sabon or shampoo, yung mga bula-bula, kung kakapit dito hindi halata kasi gray yung kulay ng sabon. Ya, hanggang tatlong patong ito mga boss dahil madami tayong pintura. Sa tingin ko sobra-sobra ito kasi mahigit sa isang galon mga 3/4. Ya, maliit lang itong pinturahan natin. Ito mga boss, ito yung sinasabi natin mga boss, pag malapad yung masilya mo sa screw, hindi halata yung bukol-bukol sa Hardiflex screw. Ito pala yung nasa Hardiflex mga bro, mga boss, nga pinakita natin yung minamasilya kanina. Ito nakikita nyo nga wala kayong makikita ang bukol-bukol kung saan na yung nilagay nating masilya, yung ulo ng Hardiflex screw, hindi na makikita. Yan lang po ang diskarte mga boss, yung kailangan malapad yung masilya mo sa ulo ng Hardiflex para hindi halata sa pagpintura na. Kung hindi man malinaw yung kuha natin mga boss, pero makita man nyo naman yung bukol-bukol or wala, di ba? Klarong-klaro naman sa pagpipintura. Wala kayong makikitang yung screw, yung parang screw, yung hugis ng screw, yung pabukol, wala kayong makikita mga boss. O ito mga boss, nasa lapit lang tayo, wala kayong makikita. Yan lang diskarte mga boss, kailangan malapad. Ya, hindi na halata, Hardiflex ito, parang concrete. Dahil half lang ito nga bahay mga boss. Ya, dito yung CR sa gilid, yung extension sa CR, concrete na, lahat na lahat concrete na, pero sa bahay half lang. Kaya plywood ito. Ayan, Nilagyan natin ng Hardiflex para iisa lang pintura. Nya ito pala sa ceiling mga boss, nakikita nyo kanina plywood. Nya ang finish natin ito mga boss, latex. Hindi naman plywood niya latex lang ang i-finish mo. Mali yan mga boss kung wala kang procedure. Kailangan mga boss, naka acrylics yung primer mo sa una. Tapos flat latex, tapos ito semi-gloss latex na. Ito na yung final mga boss sa ceiling. Ito lang yung diskarte mga boss para hindi kayo mahirapan. Pag enamel yung gamitin mo, magamit kayo yung flat wall, ang baho, pas enamel yung top coat mo, yung coat mo, yung quick dry, ang baho, mga 1 week mawawala yung baho. Ya, ito lang ang turo natin mga boss. Kung gusto mo lang walang baho, latex ang finish at maganda pa. Dahil ang procedure mga boss, yung mga rivets, nakikita nyo, minasilihan natin ng nansag, pagkatapos lihain, pagkatapos magliha, mag-primer ka ng acrylics. Tapos pag matuyo na, mag-skim coat ka. Pag tuyo ng skim coat, lihain mo, mag-primer ka ng latex, tapos mag-semi-gloss. Yan ang procedure mga boss para, pero yung proseso mga boss, medyo matagal pero ang resulta maganda. Yung pareho lang yung ginamit mo sa walling din sa ceiling, puro latex, walang baho. Na ito mga boss, sidsid ito sa Bisaya pa, yung pang-edging, yung sa Bisaya sa yung pang-edging sa gilid. Nya din ito yung third coating na para makapal, para hindi naman siya pupughaw ng matatagal. Yang primer natin nito mga boss, acrylics din para matibay, hindi siya sumipsip ng tubig. Kasi ang acrylics mga boss, pang outside yan nga pintura, rain or shine. Ito mga boss, hindi lang natin pinakita yung paano magtimplada na pagtimpla ng nansag epoxy. Meron naman yan EOB, tapos lagyan mo lang ng thinner para hindi lalapot. Tapos yung skim coat, marunong naman kayo, pero ang pinakita lang natin yung diskarte sa pagpintura sa plywood nga finish mo latex.
Itong nakikita mga boss sa ceiling, merong biak, yan ang manhole. Dahil yung bahay nito walang manhole, dito sa CR na lang. Ito mga boss, malapit na tayo matapos mga boss. Maraming salamat sa pagnonood dito mga boss. Abangan sa susunod. Balik naman tayo sa shop. Dahil ito, dito tayo nagkatrabaho sa tiles din, sa pintura. Amin lang ito mga boss, kaya kita yung nagtatrabaho. Kung sa iba, hindi tayo magtatrabaho mga boss. Dahil meron tayong shop, diyan na tayo nagpo-focus, hindi na tayo mag-construction katulad nito. Nung una mga boss, yung all, all around tayo, pero ngayon, kung sa relatives relatives lang, pwede.
Sana no, naklaro mga klaro. Kay kawiyan ba.
Yung kagaya nito sa mama ko, tapos sa mga auntie ko, pwede ako.
Ayun na
Pero ibang tao, hindi na ako gumagawa mga boss. Nagpo-focus na ako sa shop kasi relax yung trabaho. Wala kang amo, wala kang oras na binantayan. Kita yung amo, tapos kita yung nagkuwan sa oras, hindi yung tao.